Hello, good afternoon mga kalodi. Ito ang inyong kalodi. Oras po ng pahinga. Ito, nagpapatulog po ako ng dalawang alaga ko. Maganda po kasi natutulog sila sa tanghali para iwas kwan, lalo na po't mainit dyan sa labas. Kaya kailangan bantayan po sila para matulog po hanggat namamahinga po ang inyong kalodi. Kasi mahirap pong hayaan lang ho natin sila sa labas na naglalaro. May oras naman po para maglaro po sila at bigyan sila ng karapatang maglaro dyan sa labas. Ganun pa man, kailangan pa din natin silang gabayan. Sa mga hindi lang po basta natin, tamang binibigyan po natin karapatan ng mga bata na maglaro sa labas. Pero kailangan din po natin silang gabayan, tingnan kung safe po ba yung kanilang paglalaruan. Sa oras pa lang po naman nito, kailangan pa po muna nilang matulog para kahit papano madali pong lumaki ang aking mga alaga. Ganyan po ang tamang pag-ano po sa mga alaga natin. Kailangan natin protektahan, kailangan natin maayos na pag-aalaga. Ganyan lang mga kalodi. Thank you so much. Good afternoon everyone.